Sa videong ito ay tatalakayin na sa mundo ng industriya ng showbiz sa Pilipinas ay may isang pangalan na umangat at naging tanyag sa larangan ng komedya at siya ay si Dolphy, ang tinaguriang hari ng komedya sa Pilipinas. Si Rodolfo Vera Quizon Senior, mas kilala bilang Dolphy, ay ipinanganak sa Kalye Padre Herrera, ngayon ay P. Herrera Street, sa Tondo, Maynila noong ikadalawamput lima ng Hulyo taong isang libo siyam na raan at dalawamput walo. Ang kanyang mga magulang ay sina Melencio Espinosa Quizon ay isang manggagawa sa makina ng barko mula sa Bulacan. Ang kanyang ina, si Salud de la Rosa Vera, ay nagtatahi ng damit at isang guro sa paaralan. Siya ay pangalawa sa sampung magkakapatid. Limang kapatid na babae na sila Corazon, Josefina, Laura, Aurora at Teresita. Apat na kapatid na lalaki na sina Melencio Junior, Jaime, Georgie at Wilfredo. Nagsimulang mag-aral si Dolphy sa edad na anim, at pumasok sa mga pampublikong paaralan. Nag-aral siya sa Magat Salamat Elementary School at Isabelo de los Reyes Elementary School hanggang sa ikapitong baitang. Para sa kanyang sekundaryang edukasyon, nag-aral siya sa Florentino Torres High School hanggang sa kanyang sophomore year. Noong bata pa si Dolphy ay nagtrabaho siya sa mga sinehan na nagbebenta ng mga mani at buto ng pakwan para makanood ng mga pelikula ng libre. Nang magsimula ang ikalawang digmaang pandaigdig, siya ay mga labintatlong taong gulang. Pinasok niya ang iba't ibang trabaho tulad ng pagiging isang stevedore sa pier, show shine boy, pagbebenta at pagmamaneho ng kalesa, bukod sa iba pang kakaibang trabaho. Madalas siyang dumalo sa mga palabas sa teatro sa Avenue Theater at Life Theater sa kanyang libreng oras. Ang mga komedyante na sina Pugo at Togo kasama ang mga dancers na sina Benny Mac at Bayani Casimiro ay kabilang sa kanyang mga paborito. Noong panahon ng pananakop ng mga Hapones sa Pilipinas, nagsimula si Dolphy sa kanyang karera sa entablado. Siya ay kinuha ni Benny Mac bilang isang chorus dancer sa loob ng isang buwan sa Avenue Theater at pagkatapos ay sa Life Theater noong siya ay naging labing pitong taon. Nagtanghal din siya sa mga produksyon sa Orient Theater. Ang pangalan niya sa entablado noong una ay Goehay. Ihihinto nila ang pagtatanghal sa oras na merong pag-atake at magtatago kasama ang mga manunood sa air raid shelter na matatagpuan sa lugar ng orkestra. Magpapatuloy ang palabas pag tumigil na ang pagbomba.
Sa edad na labinsyam, siya ay kinuha ni Fernando Poe Senior na ama ni F P J The King, para sa pelikulang Dugo at Bayan. Kinuha ng radio writer, director, at producer na si Condi Ubaldo. Nagsimula si Dolphy sa radyo noong huling bahagi ng nineteen forties. Sinimulan nila ni Panchito ang kanilang comedic duo. Noong nineteen fifty-two, ay ipinakilala ni Pancho Magalona si Dolphy kay Jose Rojas Perez, ang may-ari ng Sampaguita Pictures. Ang unang pelikula niya sa Sampaguita Pictures ay, Sa Isang Sulyap Mo Tita nineteen fifty-three at kasama niya si Pancho Magalona at Tita Duran. Ipinakilala si Dolphy ni Eugenio Henny Lopez Junior sa telebisyon sa Channel two. Nagbida siya sa Buhay Artista, isang blockbuster mula nineteen sixty-four hanggang nineteen seventy-two. Ipinalabas ng A B S C B N ang programa. Dahil sa pagdedeklara ng martial law noong taong nineteen seventy-two, ay nagsara ang A B S C B N at pati na ang mga palabas at programa ay nahinto. Dahil dito ay lumipat ang Buhay Artista at si Dolphy sa R B S seven na dating pangalan ng G M A mula nineteen seventy-two hanggang nineteen seventy-four. Magmula nineteen fifty, halos sunod-sunod ang kanyang nagawang mga movie projects. Ilan dito ay ang mga sumusunod na pelikulang naghatid ng pinakakagiliwan ng kanyang mga tagahanga at tumatak sa kanyang pagiging hari ng komedya. Kalabog and Bosyo nineteen fifty-nine, ang istorya ay tungkol sa dalawang nakakatawang detective. Isang batang lalaki, si Pacifica ay pinalaki bilang isang babae ng kanyang ina na matagal nang nananabik sa isang anak na babae. John and Marcia nineteen seventy-four. Pinakasalan ni Marcia Jones ang mahirap na si John Puruntong, na ikinalungkot ng kanyang mayamang inang si Doña Delilah. Home Along the Riles The Movie nineteen ninety-three, pareho ng cast member sa television edition. Father and Son nineteen ninety-five, kasama ang anak niyang si Vandolph. The Best in the West two, inilabas noong nineteen ninety-six kasama niya si Babalo. Daddy O Baby O na ipinalabas noong year two thousand at kasama niya si Serena Dalrymple. Kilalanin ang mga babaeng nagkaroon ng kaugnayan sa buhay ni Dolphy. Ang unang babaeng nagpatibok sa puso niya at minahal niya ay si Aida Javier. Ang una kong romantic interest ay si Aida Javier, na nagmula sa isang pamilya ng mga musicians, talentado siya sa maikling salita ni Dolphy.
The Kapampangan Girl, si Engresita Grace Dominguez ay isang artista. Naging stage actress si Grace at ang una niyang pelikula ay Hiwaga ng Langit noong nineteen fifty-two. Nagkakilala sila ni Dolphy noong huling bahagi ng nineteen forties. Sabi ni Dolphy, sa aming oras ng aming maikling palabas, siya ay nakatayo hindi gumagalaw, kunwari ay isang portrait, habang kumakanta ako ng Mona Lisa, Mona Lisa. Sa kabila ng pagtutol ng mga magulang ni Grace sa relasyon nila ni Dolphy, nagbunga pa rin ng anim na anak ang kanilang pagmamahalan. Sila ay sina Manny, Salod, Rodolfo Junior, Freddy, Edgar, at Raul. Si Dolphy ay tatlumpu't anim na taong gulang nang makilala niya si Alice Baby Smith na labing-siyete anyos pa lamang. Actress din siya, ang screen name niya ay Pamela Ponti, ani Dolphy. Nagkaroon sila ng apat na anak sina Ronaldo, Enrico, mas kilala bilang Eric Quizon, Madonna at Jeffrey, mas kilala bilang Epi Quizon. Apat na anak kay Gloria Smith, Kate, Carlos, Dino, at Edwin. Noong late nineteen sixties ay nagkagusto si Dolphy sa isang babae na hindi taga-showbiz. Nakilala ni Dolphy ang nurse na si Evangeline Tagulao habang nagsushoot sila sa isang ospital. Nagkaanak sila ng isa at pinangalanan nilang Romel. Si Romel ay sumama sa kanyang ina nang mag-migrate sila sa Amerika. Muling na-inlove si Dolphy sa mga taga-showbiz. Nagkagusto siya sa veteran actress na si Pilar Pilapil. Taong early seventies naman ay nakarelasyon rin ni Dolphy ang isa pang aktres na si Lotis Key. Alma Moreno. Nagkaroon sila ng isang anak, si Vandolph. Zsa Zsa Padilla, nagkaroon ng anak sina Dolphy at Zsa Zsa, si Zia. May adopted daughter rin sila na si Nicole. Namatay si Dolphy noong ikasampu ng Hulyo taong dalawang libo't labindalawa, sa edad na walumpu't tatlo, labinlimang araw lamang bago ang kanyang ikawalumpu't apat na kaarawan dahil sa multiple organ failure, pangalawa sa mga komplikasyon na dala ng pneumonia, chronic obstructive sakit sa baga at acute renal failure. Siya ay inilibing sa Heritage Park sa Taguig City.